Yo, what's up mga kasangga? Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayun, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So, ayan, kumusta po kayong lahat mga kasangga, no? So, ngayon ay uh, papunta tayo ngayon sa bukid. Actually, kahapon hindi ako nakasama sa pagpunta sa bukid dahil uh, medyo may ano, aberya. So, ngayon ay uh, medyo okay na, kaya tara, punta na tayo ng bukid at uh, tingnan natin kung uh, ano nang nangyari dun sa pagluluto nila dun sa kupras. So yung kasama ko, yung iba, naghakot na yung, yung unang batch ng pagluluto kasi nasaking na namin nun. So hinakot na kanang umaga. Masyado ano sila, maaga silang naghakot. Tapos ngayon, kaya pabalik na rin sila. So tara, let's go.
Magsaka guys, dapat yung gamay. Pay na po ko punuan. Bahay ni meron, ayun na ka, ayun napok, napay naglogit. Hindi na ni hapon, kinod-anay na dyan naglogit na munta.
Ugma, umana.
Mama na ni ugma guys. Mama ni an, aon da.
Diyan na, umana.
Hmm. Mama na naglogit na. Ay, gawas na mga teknik unda. Ta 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 ta. Ah, naglogit ba nga wa dito wa dire.
Kidlat, kidlat.
Hmm.
Flash the flash.
The flash. Ay, makapatay din kabog. <laughs>
Alright mga kasangga, no? Uh, continue sa pagpanaka dahil meron pang ilang pirasong hindi pa nasaka, hindi pa naakyat. Kahit medyo masama ang panahon, tuloy lang. Ano pa naman ganito ito?
Kaya mga kasangga, ano, uh, ito yung da, ano, tawag nito, daat. Ito yung delikado pag uh, hindi mo talaga alam, tapos bigla kang humawak nito,
Triple blade.
pagkatalas nito, pati dahon niya, ito, dahon niya matalas, pati yung kanyang tangkay. Ito.
Hanggang sa baba hanggang taas.
<clears throat> Kaya pagka hindi mo talaga alam, tapos bigla kang humawak dyan, ah, sigurado yayay.
Ingat.
Kaya <clears throat> ito yung mahirap sa ganito talaga.
Kumuha.
Dapat talaga pagka andito ka sa bukid, dapat kilalanin mo yung mga ano, mga damo. Makipagkilala ka, di ba?
Yan.
Yan.
Saka triple ingat yan. Pag merong mga
Hmm. Merong tambubuan, merong ano, putyukan o bukot.
lumilipad sa bubuan. Hmm.
Yun yung mga ano, mga danger species. <laughs> Tama ba?
Danger species ba?
<laughs> Dangerous?
Danger. Sakit kayo na kulo eh.
Ano ba ang tawag doon? Danger, dangerous?
Endangered insect.
Ah, danger insect.
Bee, honey bee.
Insect ba yun?
Hmm.
Parang Amerikano yata yun eh. So, hindi talaga maiiwasan niya na may mga ahas.
Dubling ingat.
Mm. Kaya lalo na ganito, masukal. Masukal yung uh, area. Hindi kasi nalinisan. Nalilinisan lang kapag uh, nagkupras. Pero pag walang kupras, wala linis. Diba? Lupit. Wow. Very, very nice talaga.
Pero sa lahat talaga guys, ito talaga yung uh, delicates. Kasi yung katulad ngayon, maulan, madulas yung puno ng uh, niyog. Saka yung isang kamay mo nakayakap, yung isang kamay mo may hawak na karet. Yun, hirap. Pero sa mga ganito, dahil ito na talaga yung trabaho nila, sanay na sanay na yan. Pero siyempre hindi pa rin pwedeng hindi mag-ingat. Kasi sabi nga nila, ingat, uh, ano yan tawag? Uh,
fifty-four.
uh, safety first before.
Anything else?
<laughs>
Oh, mga ganito mga kasangga, oh.
Oh.
Sakit, sakit oh. Oh.
Hmm? <laughs> May tunog pa.
May tunog pa.
Hmm.
Ngab, ngabas pa.
Hmm.
Akyat pa. Double purpose to.
Dapat ano nga yan mga kasangga, kumbaga sa sa trabaho pa yan sa Manila, ano, double ano yan, double pay, no? Kasi manghabas pa, tapos manaka pa.